Mainit na balita, 10 opisyal ng Department of Public Works and Highways ang iniimbestigahan kaugnay sa maanumalyang flood control projects.
Kabilang dyan ang ilang regional directors na ayon kay Secretary Vince Dizon ay may lavish lifestyle o maluhong pamumuhay.
Sa listahang inilabas sa press conference ngayong umaga, ilang opisyal din ang iniimbestigahan dahil sa substandard projects. Nagpadala na raw ang DPWH ng show cause order sa mga naturang opisyal para magpaliwanag kaugnay sa akusasyon laban sa kanila.
Binigyan sila ng 5 araw para magpaliwanag. Sakali man daw mapatunayan, sasampahan sila ng karampatang reklamo alinsunod sa Civil Service Law. Babala ni Dizon sa mga tauhan ng DPWH, sundin ang direktiba na makipagtulungan sa investigasyon ng ICI dahil mananagot ang lahat ng mapapatunayang sangkot sa kontrobersya.
Pasensyahan tayo dito, no? Kung akala nila ng mga opisyales na hindi ko siseryosohin yung sinasabi ko from the very beginning, I hope this is proof that we are serious, that the president is serious about this. Okay? And we will spare nobody, top to bottom.
Hihilingin din ng Department of Public Works and Highways sa Anti-Money Laundering Council na ipa-freeze ang mga rehistradong sasakyan ng 26 na opisyal, empleyado at contractor na isinasangkot sa flood control projects. May kabuuan niyang mahigit 400 million pesos. Pinakamalaking halaga ng mga sasakyan na nasa listahan ang mag-asawang Curlee at Sara Discaya na aabot sa pinagsamang halagang 277 million pesos. Kasama rin sa naturang freeze order ang iba pang kontratista na sina Maria Roma Angeline Rimando, Mark Alan Arevalo at Sally Santos.
Maging ang ilang dating opisyal ng DPWH Bulacan 1st District na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza. Hihilingin din daw ni Secretary Dizon na i-freeze ang air assets ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na may halos 5 billion pesos ang halaga. Susubukan pang kunan ng pahayag ang mga nasa listang inilabas ng DPWH.
Lumakas na bilang tropical storm ang bagyong Opong na pumasok sa Philippine Area of Responsibility kahapon. Namataan po yan ng PAGASA, 825 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 85 kilometers per hour. Posibleng tumbukin ng bagyo sa mga susunod na araw ang Eastern Visayas at Southern Luzon. Posible ring lumakas pa bilang severe tropical storm ang bagyong Opong. Sa Biyernes, maaaring maglandfall ang bagyo sa Bicol Region at tatawirin ang iba pang bahagi ng Southern Luzon hanggang Sabado. Maapektuhan din ang ilang lugar sa Visayas.
Magiging mataas po ang banta ng malalakas na ulan at hangin, maging ng storm surge o daluyong sa mga nabanggit na lugar. Sa ngayon, wala pang direktang epekto sa lagay ng ating panahon ang bagyong Opong. Hanging habagat ang magpapaulan sa Luzon at Visayas. Makakaasa sa maayos na panahon ang Mindanao pero posible pa rin ang mga local thunderstorm.
Patay na nang matagpuan ang isang batang nadulas at inanod ng rumaragasang tubig sa creek sa Quezon City. Balita hatid ni James Agustin.
Sinuong ng mga rescuer ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office ang bahagi ng UP Professor Creekside sa Barangay Culiat para hanapin ang isang batang babae kahapon ng umaga. Ang bata nadulas at inanod sa creek sa kasagsagan ng ulan. Bangkay na nang matagpuan ng bata sa isang creek sa Santa Mesa, Maynila bandang alas 5 ng hapon kahapon. Kinilala ang 8 taong gulang na bata na si Trisha Liz Gonzalez. Kasama po yung mga taga-barangay, pinuntahan natin itong lugar kung saan nangyari yung insidente. Napakakipot po nitong daanan na ito at isang tao lamang yung kasya. Katabi na mismo nito, itong creek kung saan nadulas ang bata. Kwento ng tatay ng bata, kauwi lang ni Trisha Liz galing sa kanyang kalaro nang lumabas ulit ito sa kanilang bahay. Doon na nangyari ang insidente. Nakasigaw pa raw si Trisha Liz para humingi ng tulong.
Nung marinig ng kuya, lumabas yung kuya, tinalon sa tubig. Pero hindi niya na maabot kasi malakas ang agos. Eh, gumagano'n-gano'n na yung bata. Hindi niya na nakuha, kumbaga.
Nasa labas din daw siya noon dahil bumili siya ng tinapay pang almusal ng kanyang mga anak.
Binaybay ko itong sapa na to hanggang doon, papunta ng Muñoz. Tinulungan din ako ng ibang tao, yung security guard. Sabi ko po kasi na laglag po yung anak ko.
Nananawagan ng pamilya ng tulong para maiburol at maipalibing ang labi ng bata. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Inirekomendang kasuhan ng indirect bribery at malversation of public funds ang ilang sangkot sa maanomalya umanong flood control projects. Kabilang po ang mga senador na sina Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. Sina Estrada at Villanueva muling itinanggi ang alegasyon. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
And the blacklisting process.
Nangangamba po kasi ako sa seguridad ng <clears throat> pamilya ko.
Mabigat ang mga alegasyon ni dating DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara sa sinumpaang salaysay na binasa niya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Pitong personalidad ang kanyang isinangkot sa pagtanggap umano ng kickback, sina Senador Jinggoy Estrada, Senador Joel Villanueva, dating Senador Bong Revilla, dating House Appropriations Committee Chairman Congressman Zaldy Co, dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, dating Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy at COA Commissioner Mario Lipana.
Simulan ko na po ang aking
Unang binanggit ni Alcantara si dating Usec Bernardo na tumulong daw sa kanyang maitalaga bilang District Engineer ng Bulacan 1st District noong 2019. 2022 umano nagsimulang magbaba ng pondo si Bernardo sa distrito ni Alcantara sa halagang 350 million pesos. 25% ang nakalaan para sa proponent. Noong 2023, 710 million pesos ang halaga ng proyektong naipababa ni Bernardo sa distrito ni Alcantara. Sa halagang ito, 450 million pesos ang pumasok sa National Expenditure Program, 260 million pesos naman sa General Appropriations Act pagkatapos magkaroon ng insertions.
Ang para sa proponent, 25% po at may advance ito na 5 to 15 na kalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang NEP base sa pagdinig sa Kamara de Representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na 5 to 10 na kalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balanse ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA.
3.3 billion pesos naman ang naibabang pondo noong 2024 at ngayong 2025, umabot umano sa 2.55 billion pesos ang naipababa ni Bernardo sa distrito ni Alcantara. Dagdag ni Alcantara, sinabi ni Bernardo na ang 300 million pesos na GAA insertions noong 2024 ay para umano kay dating Senador Bong Revilla na re-electionist noong election 2025.
Ayon kay Usec Bernardo, ang GAA insertions ng 2024 na magkakahalaga ng 300 para po 300 million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, "Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala." Sinabi ko kay Usec Bernardo, "Sige po, boss." Kaya po imbis na 25, ay naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na, yun po ay ayon kay Usec Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla.
Mariing itinanggi ni Revilla ang mga alegasyon ni Alcantara. Wala raw siyang kinalaman sa issue. Sinisikap pa naming makuha ang panig ni dating Usec Bernardo. Sunod na binanggit ni Alcantara sa kanyang affidavit si Senador Joel Villanueva. Taong 2022 raw nang humiling si Villanueva ng proyektong multi-purpose building na nagkakahalaga ng 1.5 billion pesos. Pero 600 million pesos lang daw rito ang napondohan.
Nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng 2023, nagkakahalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% ng proponent ay may halaga na 150 million.
Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailaan sa kanya dahil ang aking pagkakaalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control.
Ayon kay Alcantara, dinala niya ang 150 million sa rest house sa Bocaue, Bulacan at iniwan sa tauhan ni Villanueva na nagngangalang Peng.
Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap.
Mr. President, ano po ba ito? Masabi lang po yung pangalan natin at idadawit po tayo sa flood control issue. Kahit ang mismong testigo na ang nagsabi po na wala po akong alam. Mema lang?
2024 din umano na ikamada ang 7 proyekto para kay Estrada.
Tinanong ako ni Usec Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na 355 si SJE. Ayon po kay Usec Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot ni Usec Bernardo, sa akin ay ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yon. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy.
I am more than ready to dismantle the baseless lies being peddled in the Blue Ribbon Committee, come hell or high water.
Kwinento naman ni Alcantara ang kaugnayan ni Congressman Co sa anomalya. Noong una raw, 20% lang ang porsyento ni Co, pero tumaas ito sa 25% noong 2023.
Sa pagitan ng 4 na taon, mula 2022 hanggang 2025, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa 35 billion 24 million pesos. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon.
Ang bulto-bultong pera sa larawang ito kung saan makikita rin si Alcantara, para raw lahat kay Co. Abot daw yan sa mahigit 1 bilyong piso. Hindi rin daw isang bagsakan ng bayad kay Co at karaniwang hinahatid nila ang pera sa isang hotel sa BGC o sa bahay nito. Si Alcantara, personal daw na naghatid ng pera para kay Co.
May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Pasig City. Minsan po, inuutos ko lang po. Minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap. Tapos po, iiwanan ko na po.
Maging sina dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez at Engineer JP Mendoza, dati na raw nag-deliver ng pera para kay Co sa hotel sa BGC at sa bahay nito.
Tingin ko po, billion po yun.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga 6 o 7 van po yung gamit namin nun.
7 van.
Pagdadala.
Bakit? Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon?
Ang laman po ng isang maleta nasa 50 million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, pagkatanda mo.
Mahigit po sa 20 maleta, Your Honor.
At
Diretso po siya sa elevator, paakyat po doon sa penthouse.
kinarga po ninyo sa penthouse.
Doon sa pinakataas po, actually yung isang kasama po namin na si Engineer Paul, nakarating po siya mismo doon sa loob nung bukod po sa Shangri-La, nagdadala rin po kami sa
Kaninong penthouse? Now,
Sa isang pahayag, sinabi ni Co, walang katotohanan at walang basehan ang mga alegasyon laban sa kanya sa pagdinig sa Senado. Sa tamang forum at sa tamang panahon daw niya sasagutin ang mga alegasyon. Dagdag ni Alcantara, nagbigay rin umano siya ng listahan ng flood control projects sa First Star Builders Contractors at kay COA Commissioner Lipana. Nagbaba rin daw ng pondo sa Bulacan First DEO si dating Congresswoman Mitch Cajayon Uy.
Tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagot ko naman na opo, pwede po. Unang taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Usec Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon. Sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalo at contractor niyan.
Sinisikap pa namin makuha ang panig ni Lipana, Cajayon Uy at First Star Builders. Mula sa Senado ay sinama ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa DOJ si Alcantara para i-evaluate ang kanyang affidavit. At pagbalik, sabi ni Remulla, inirekomenda ng NBI ang paghahain ng kasong indirect bribery at malversation of public funds laban kina Alcantara, Villanueva, Estrada, Co, Bernardo at Cajayon Uy.
The NBI would be investigating it, and on the outset, they recommended the filing of charges already. So we treated this already as a complaint with the NBI as the endorsing agency.
Ayon kay Remulla, sinisilip na ang naging papel ni Revilla at Lipana kaya di muna sila inirekomendang kasuhan. Dagdag ni Remulla,
I believe that freeze orders have been issued already by the AMLC over the bank accounts of many people.
ayon naman sa Anti-Money Laundering Council, natanggap na nila ang referral mula sa DOJ at inaaksyonan na ito. Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mainit na balita, humarap sa Independent Commission for Infrastructure ang ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways, kaugnay pa rin sa investigasyon sa issue sa flood control projects. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Raffy, yung tatlong dating DPWH Bulacan First District Engineers at saka isang dating DPWH Undersecretary ang humarap at ipinatawag ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ngayong araw. Magkakasabay na dumating sa ICI sina dating DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, bitbit ng Senate Sergeant at Arms. Nasa kabilang van naman sina dating Bulacan DPWH First District Assistant Engineers Bryce Hernandez at JP Mendoza.
Raffy, mahigpit ang seguridad sa tatlo at hindi na nagpaunlak ng panayam ang mga engineer na umano'y nasa likod ng pagbibigay ng mga kickback sa mga politiko kasabwat ang mga kontraktor. Dumating din si dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral sa pagdinig pero hindi na rin siya nagbigay ng pahayag sa media. Pero saglit lamang na umalis din itong sina Mendoza at Hernandez para dalhin naman sila sa Department of Justice sa Maynila para sa isang pulong kasama si Department of Justice Secretary Crispin Remulla. Ayon sa ICI, ang apat ang magiging testigo sa ginagawang pagdinig ng ICI ngayong umaga tungkol sa mga maanomalya umanong flood control projects. Kahapon ay yung mga senador na sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva na idinadawit sa mga kickback galing sa mga flood control projects ang kinausap ng ICI. Parehong itinanggi ng dalawa ang mga paratang. Ayon kay ICI Special Advisor at Baguio City Mayor Benjie Magalong, nakatakdang isuko ni Hernandez ngayong araw ang isang luxury vehicle at sa itong Lamborghini, at kasunod ito ng pag-turnover ni Hernandez noong Biyernes ng isa pang luxury vehicle na nagkakahalaga naman ng 12 milyong piso. Ayon kay Magalong, sabi ni Hernandez, isasauli niya ang lahat ng kanyang luxury vehicles na nabanggit niya sa pagdinig sa Senado, kasama na doon yung mga mamahaling mga motor. Narito ang pahayag ni Mayor Magalong.
Ilan?
Marami ngayon. Marami ngayon.
Sir, may isosoli daw si Bryce ulit today.
Meron mamaya. Meron, darating yan. Nag-usap kami ngayon.
Alin ito, sir? Nabanggit ko.
Yung Lamborghini.
Lamborghini.
Raffy, sa mga susunod na araw ay mag-appoint na itong ICI ng Executive Director at tagapagsalita. Kahapon ay nagsalita itong si ICI Chairman na si dating Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. at sinabi niya tungkol sa kanilang investigasyon na ginagawa ay walang sinuman ang mas mataas sa batas o mas makapangyarihan sa batas o no one is above the law, Raffy.
Maraming salamat, Joseph Morong.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Hulikam ang pananalasa ng isang buhawi sa Olongapo City. Chris, may napinsala ba?
Connie, ayon sa uploader, tatlong bahay ang nasira ng buhawi. Kita sa video na naglipara ng mga tarapal at plastic bottle sa bubong ng bahay na yan sa Barangay East Bajac-Bajac. Kwento ng uploader, may mga nagliparan ding bubong ng bahay. Tumagal ng isang minuto ang buhawi, walang naitalang nasugatan. Bunsod naman ang tuloy-tuloy na pag-ulang dala ng Super Typhoon Nando, binaha ang maraming bahay at kalsada sa Barangay Banawang sa Mangaldan dito sa Pangasinan. Ayon sa Mangaldan Disaster Risk Reduction and Management Office, ang pag-apaw ng ilang creek ang dahilan ng pagbaha sa low-lying areas.
Dahil din sa epekto ng Super Typhoon Nando, tumagilid ang SUV na yan habang tinatahak ang isang kalsada sa Pasuquin, Ilocos Norte. Ayon sa ilang nakakita, mabagal ang patakbo ng driver. Hinala nila, nawala ng kontrol ang driver dahil sa lakas ng hangin. Ligtas naman ang dalawang sakay nito. Wala pa silang pahayag.